Ako, pero po kasama yung kuya ko.
Hindi, naka-record to, bakla.
Ako ang DJ.
Bakit? Nasa ba kuya?
Patay na.
Bakit namatay?
Anong masasabi mo?
Baby pa lang. Kulang sa oxygen.
Nandito ka sa bahay namin.
Masaya. Happy birthday!
Bakit? Uy, thank you. Ilan taon ka na?
Ah, long life. Hmm?
Ilan taon ka na?
Long, hindi mo tinatanong.
18.
Ikaw, ilan taon ka na? Ano masasabi mo?
Happy birthday po.
Hindi picture yan. <laughs>
<laughs>
Happy birthday, Yenna! Happy birthday, Yenna!
Happy birthday, Yenna! Happy birthday.
Sana bongga debut mo.
Happy birthday.
Happy birthday! Ay?
Sana bongga debut mo.
Ha?
Happy birthday.
Kuhanin mo ako MC. Kami daw ni Bernard MC.
Oo nga.
Oo nga. Game, para wala eh.
Ako CM.
Hello. <laughs> Nagagalit yung mukha, oh.
Happy birthday. Ako na yan. Alisin mo na.
Kumukuha ang dancer, bukas pa rin po ang batch 2000,
<laughs> Aba, ako.
<laughs>
batch 2010 and 11 na dance troupe.
Paano nung pagkagano ko sa'yo, natanggal yung ilong mo sandali?
Ito na po yung bakla.
Oo nga. Parang mga 2 seconds.
20 isang araw.
Mura naman. 250.
Patay ako na sa wedding yun.
250.
Tingnan niyo po ang buong katawan niya.
Ano ba pag gabi ginaganto ito?
Pag daw umiiyak, ganun.
Lalo na po yung part na ito.
Hindi ko na, wala ka ng pag-asa tumawa. Magpagawa ka na lang.
Ayun na po, ayun na po.
Withdraw, wala akong gana.
Di ba minsan nilalagay sa loob?
Oh my God.
Ha?
Di ba minsan sa loob pinagawa?
Papasok.
Ano pakiramdam pag gumano na sa loob?
Ang laki naman.
Mainit.
Oo.
Ito na po exclusive na interview mula kay
Pero madalas sa akin mainit.
Ito nga pala artista namin sa group.
Sir Bernard at Miss Reggie Cabalquinto.
Si Breda ko eh.
So, ano pakiramdam?
Wala, love na love. Nawala na yung love sa akin yun.
Sarap.
Okay.
Sobrang masarap.
Napakabad nun. Kasi sabi niya sa akin, kasi di ba lilipat akong school. Pag daw ano, hindi na daw mag-work ko relasyon namin, wala na daw.
Ang ganun.
Mag-kiss muna kayo.
Hindi nga mag-kiss nga kayo.
Eh?
Ew!
Mag-kiss muna kayo, bilis na.
Pag nalikan ko ba yung puwet ko?
Bilis na, kiss na oh.
So, 7.
Bawal po. Mga MTRCB po tayo.
Ayan na, ayan.
Di ba nakiss ka na ni Irish?
Sige na, Badet, kiss muna.
Di ba nakiss ka na ni Irish?
Oo.
Saka ni Jillian.
Kiss na, bilis.
Palermo.
Hindi ko kaya.
Bilis na.
<laughs> Julian pala.
Bilis na, lalaki.
Ah, lalaki.
Napaka-immortal po.
Ikaw na lang, ikaw muna, ikaw muna.
Lalaki. Ay,
Ah, lalaki.
Na, lalaki ka pala eh.
lalaki. Oh, kiss mo na
Lalaki.
<laughs>
kasi.
Kuha sa Jollibee.
Kiss mo na. <laughs> Squidward nga eh.
Squidward. Squidward.
O, dali na, kiss na.
Lalaki.
Ayoko.
Lalaki.
Ah, lalaki.
Lalaki ka, lalaki.
Doon ka nga muna.
Napaka-immoral po.
Lalaki ka. O, game na kasi.
<laughs> Industry.
Lalaki.
Kiss, kiss, kiss,
<laughs>
Ah, lalaki.
kiss, kiss. <laughs>
Putang na nila.
Lalaki.
Ke, lalaki.
Lalaki.
<laughs>
Lalaki.
Lalaki. Ah, lalaki ka pala, we. Kala mo naman babae ka, pilingero ka talaga, we. Kiss mo na.
Eh sige, pag hindi mo kinis, lalaki ka!
Ah, lalaki.
Lalaki!
<laughs>
Ayoko!
Ano ka ba?
Ah.
Ano ka?
Boy.
Wala, lalaki.
Kiss mo na. Kiss mo na.
Ikaw pa. Ikaw muna.
Oh, wala akong pakialam sa'yo. Kiss mo na.
Sige na, kiss ko itong
Lalaki. Si Hilario, lalaki.
Ang pangit.
Kiss. Kiss muna.
We.
Ew!
Lalaki talaga.
Masarap ba?
Lalaki.
Sila muna,
Ginalingan ba ni Abby ng
Lala. Kiss muna kayo.
Lalaki.
Kiss muna kayo ni Reggie. Kiss.
Lagot kay Abby.
Kiss muna.
Kiss.
Lagot kay Abby.
Kiss.
Ay, wala na kami.
Ay, wala na ba kayo? Sino na mo ngayon?
Kiss na.
Kiss!
Kiss na,
3
Inumin mo muna yan.
Reggie.
months na kami break.
Bernard, kiss mo na si Reggie.
Uminom muna si, ano, bilis.
Ano yung S pa ba siya nag-aaral?
Ayan na, oh.
Saan?
Marian.
Ayan na po yung tunay na lalaki.
Marian College.
College.
Parang
Huwag close up, tangina.
Wala akong picture na makita sa inyong dalawa.
si Marty lang, oh. Kiss na.
Kiss sa ilong, si kiss sa ilong.
Kiss.
Oh my God.
Nose to nose!
No! No!
Nose to
No! No!
Baka di umabot.
<laughs>
<laughs> Matakot pa yung uso ko sa ilong ko. <laughs> Okay.
Kiss na.
Sige na, no, sa nose, sa nose.
Kiss na kasi.
nose to nose!
Ikaw muna.
Nose to nose!
Kayo muna ni Hilario.
Oo nga.
Off.